Sir.
Ito bang operation na ito, eh, pinaalam ninyo sa inyong chief of police?
Your Honor, after po nung mangyari,
Sagutin mo yung tanong ko. Ang tanong ko sa iyo, ito bang operation na sinagawa po ninyo ay pinaalam mo muna sa iyong chief of police bago nyo ginawa yung operation? Importante yun eh.
hindi po, Your Honor.
Hindi. So, ibig mong sabihin, ikaw mismo ang lahat ng nagdesisyon na gagawa kayo ng operation laban kay Brian Laresma. Ikaw lahat.
Yes, sir. No,
Ikaw ang nag-isip lahat.
kasama po yung mga kasamahan ko na makatanggap po ng information, Your Honor.
Hindi, ikaw ang boss eh. Umiiwas ka kaagad eh. Iho. Ikaw ang boss ng DEU. Di ba?
Yes, sir.
So, ikaw ang dapat nakakaalam lahat ng operation ng DEU, di ba?
Yes, sir.
As a matter of fact, kasama ka nga sa operation eh. Nandun ka sa area. Tapos sa affidavit mo, gusto mo pang umiwas. Ikaw ang principal, may kasalanan nito. Kasi ikaw ang nag-isip lahat eh. Yung unang istorya na tinanong ni Chairman Abante, ikaw ang gumawa nito. Ang presumption ay ikaw ang gumawa ng istorya na yon. Tama?
Yes, sir.
Yes. Ikaw ang nagplano. Nung may nangyari, ikaw ang gumawa ng istorya. Pero dito sa affidavit ninyo, hindi pa rin ako kontento na nagsasabi kayo ng totoo. Kasi, hindi nyo sinasabi sa akin, o dito sa committee na ito, yung sino talaga yung asset na nagsabi na nandun na si Brian Laresma doon sa lugar. Yung kapatid ba ni Sergeant Trinidad o yung sinasabi ni Sergeant Perez na asset niya na hindi naman yata dumating according to my information? Alin ang totoo?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez.
Ha?
Yung asset po na sinasabi ni Sergeant Perez, Your Honor.
Sino yung asset na sinasabi ni Sergeant Perez? Iba ba siya doon sa kapatid ni Franklin Trinidad?
Iba pa po, Your Honor.
Iba. The commander is supposed to be responsible for whatever his men would do and would fail to do. Dito sa nangyaring ito, wala kang kaalam-alam. Doon pa lang, ay may problema ka na sa command responsibility. So, I think, PD, I think you know what to do. And you would know the charges that will be filed against him administratively. Thank you, Mr. Chair.
Exactly.